Ang 2025 Spike-ER Extended Range ay isang makabagong missile system na bahagi ng pinalalakas na depensa ng Pilipinas laban sa mga panlabas na banta. Ito ay produkto ng Rafael Advanced Defense Systems mula sa Israel at kilala bilang isang precision-guided missile na may kakayahang umatake sa mga target sa lupa at dagat mula sa malalayong distansya. Ang Spike-ER ay bahagi ng Spike Missile Family ngunit mas malawak ang saklaw, umaabot ng hanggang 8 kilometro, na nagpapahintulot sa mga puwersang militar na umatake ng hindi kailangang lumapit sa panganib. Ang Spike-ER ay may apat na pangunahing bahagi: seeker, warhead, propulsion system, at guidance unit. Ang seeker ay isang dual-mode electro-optical, infrared system na nagbibigay ng kakayahang tumukoy ng target kahit sa gabi o sa panahon ng masamang panahon. Dahil dito, napakabisa nito sa pagsugpo ng mga target na nakatago o gumagalaw. Ang warhead ng Spike-ER ay may tandem charge hit, high explosive anti-tank, kaya't kayang butasin maging ang makakapal na armor ng mga tangke o barkong pandigma. May kakayahan itong magpasabog ng malakas na pinsala at tiyaking walang kalaban ang makaliligtas kapag tinamaan. Ang propulsion system ay gumagamit ng solid fuel rocket motor na nagbibigay ng mabilis at matatag na flight path patungo sa target. Hindi lang ito mabilis, kundi matipid din sa enerhiya kaya't epektibo sa mga matagalang operasyon. Ang guidance system nito ay may fire and forget at man-in-the-loop modes. Sa fire and forget, automatikong tinutumbok ng missile ang target pagkatapos ng pagpapaputok. Ngunit sa man-in-the-loop mode, maaaring kontrolin ng operator ang missile gamit ang fiber optic data link habang lumilipad ito, kaya't posible ang real-time na pagbabago ng target habang nasa ere. Ang Spike-ER ay maaaring ilunsad mula sa iba't ibang platform tulad ng helicopters, naval vessels, at ground-based launchers. Sa kasalukuyan, pinapalakas ng Philippine Navy at Army ang kanilang arsenal gamit ang Spike-ER bilang bahagi ng kanilang coastal defense at anti-armor capabilities. Sa